Baby na may dalawang ulo ipinanganak sa India. Isang napakabihirang medical condition ang conjoined twins na ipinapanganak na pinaghahatian ng isang katawan. Ang identical twins ay ipinapanganak kapag isang fertilized zygote ang nahihiwalay at nagiging dalawang magkahiwalay na baby. Ang conjoined twins ay kapag ang paghiwalay ng zygote ay hindi perpekto at hindi naghiwalay ng husto. Ang dahilan kung bakit napakabihira ng kondisyon na ito ay dahil ang mga kambal ay karaniwang namamatay at nagkakaroon ng miscarriage ang ina. Pati ang mga medical experts na nasa neonatal field ng mahigit apatnapung taon ay sinasabing hindi pa sila nakakakita ng ganitong kaso. Ang dalawang batang lalaki ay ipinanganak ng premature, pero ayon sa mga magulang ay masaya pa rin sila at mahal na mahal nila ang mga bata. Dahil sila ay magsasaka at walang pera, ibinenta nila ang lahat ng pwede nilang ibenta para makahanap sila ng doktor na papayag na ipaghiwalay ang kanilang mga anak. Ayon sa unang doktor, dahil pinaghahatian ng mga baby ang nag-iisang katawan, hindi maipaghihiwalay ng hindi namamatay ang kambal. Pero hindi pa nawawalan ng pag-asa ang magulang ng mga bata na ililipat sa ibang ospital ang kanilang mga anak. Para sa kanila, isang himala ang kambal, isang himala na sila ay buhay at patuloy silang naghihintay ng himala na mabubuhay sila ng hiwalay balang araw.